Magandang buhay, mga kabebe. Madilim-dilim pa talaga kasi madaling araw po, kasi nga yung mga alagang dakli, ay hindi po dakli, <laughs> charot. Yung mga alagang itik natin nangingitlog po ay kailangan po natin palabasin ng ganitong oras po kasi nga hindi pwede na medyo late-late sila dyan. Kasi mabuwak lang mga itlog, charot lang itlog mo yan, tag mga lawon. Yun nga, mga kabebe, update tayo sa mga alagang itik natin na nangingitlog kasi nga medyo madilim-dilim pa, hindi pa nakikita yung beauty ko, char. <laughs> O sa mga nagsabi, magriban daw ako, ba't ako magpapariban eh? Yung buhok ko, ganyan na talaga yan, o, kulot. Hindi ako magpariban. Wala akong pera. Bigyan mo ako ng pagpariban, sir. Pekinimin. At yan nga, mag-update nga tayo sa mga itik po natin na nangingitlog kasi nga last na update po natin ay kadalawang araw na po ngayon. Kasi nga kahapon, yung itlog po ng itik natin ay 12 na 3 po. Hindi po siya masyadong tumaas. So ngayon ay update ulit tayo kung ilan ba talaga ang naitlog ng mga alagang itik natin. Kasi nga dito sa area namin ay problema po natin yung patubig po. Yun po yung problema po namin. Marami pong pagkain, maraming kuhol, palay, o ano-ano pa diyang makakain. Pwede ding. <laughs> Yun na nga, mga kabebe, yun yung problema namin dito sa Kuan Bukidnon. Yung patubig kasi nga hindi pa po tapos yung anihan kaya ay ilang gikuan ba, ilang gi-stop, stop, ganun. Pinigilan po nila yung tubig na dumaloy po dito sa kapalayan kasi nga ay harvester po ang ginagamit kaya nagkakaproblema kami ngayon ng patubig. At yun nga, mga kabebe, ay pupuntahan po natin yung mga alagang itik natin. Sisilipin po natin ano nang mga ganap doon. Ang buhay ay ganyan, magandang buhay. Ito nga, mga kabebe, ay sisilipin natin yung mga itik natin na nangingitlog. Aran. Ayan na yung mga alagang itik natin. Good morning! Good morning! Oh. At sisilipin din natin ay abog kayo, mga kabebe, grabe ka abog oy. Atong silipin yung mga itlog po ng mga itik natin. Agay! Atubangan pa lang, wala. Kumikinang-kinang na talaga, mga kabebe. Tignan nyo naman. Diyan pa lang na area may makikita na po kayong mga itlog po ng mga alagang itik po natin. Ayan po. Yan, marami-rami. Oh.
Hala, nabuak. Ay, gahapon na din na kay nagbangko ko. Agay. Yan, mga itlog po yan, mga kabebe, ng mga alagang itik po natin yan. Nakatago lang po. Check natin kung ilang itlog ba ngayong araw na to. Ayan. Unya na ni puniton nong. Kay gapags-pags pangit-ngit kaayo. At ito nga yung part dito na area. Dito yung pinakamaraming itlog po ng mga itik po natin kasi dito talaga sila karamihan gibuhatan jud sila kanang salag-salag ba dire dapit. Yan. Ito tig. Oh. Yan, mga itlog. Maraming itlog talaga dito. Maraming pera talaga dito, mga kabebe, sa duck farming. Pag alam mo lang yung tamang diskarte po. Huwag kang labas-labas ng lagi ng pera para tumubo yung tawag nito, yung negosyo mo. Dapat yung negosyo mo ang magbibigay sa'yo, hindi yung ikaw ang magbibigay para sa negosyo mo. Ang ibigay mo lang sa negosyo mo ay yung sipag at tiyaga po, mga kabebe. Yung ganitong paraan po ng pag-aalaga po ng mga itik po ay malaking bagay na po yun kasi nga sobrang tipid nga po, mga kabebe, yan po. Oh. Ang lilinis po ng mga itlog po ng mga <laughs> malilinis, pero ito ay yellow. Yun nga, malilinis po talaga yung mga itlog po ng mga alagang itik natin. Kumikinang-kinang talaga po siya, mga kabebe. Ito po yung puting ginto dito sa Bukidnon kung tawagin nila. Kasi nga, dito po sa Bukidnon, halos po ang hanap buhay ng mga tao dito na walang mga lupa ay ang pag-iitik po. Ito po yung madaling negosyo na ang liit po ng budget pero yung income mo, high income po talaga, mga kabibe. Ito yung low budget pero high income ang tawag dito sa pagda-duck farming. Kaya sa mga hindi pa po alam ang kung ano yung itik na negosyo, may mga videos tayo dyan na pwede natin matutunan kahit mga konting idea lang po, mga kabebe. Yan yung mga itlog. Mamumulot tayo mamaya-maya kasi medyo madilim-dilim pa. Ang hirap naman kasi hanapin yung taong nagtatago. Charot. Hindi. Madilim-dilim pa talaga. Oo.
At yun nga mga kabebe, andito po tayo sa area kung saan po yung mga alagang itik natin na nangingitlog ay diskarte pa din po yung ginagamit natin mga kabebe. Kasi nga dito nga po sa area namin ay wala po silang patubig kasi nga po ay hindi pa po tapos yung pag-aani nila. At yun nga, kasi nga ginamitan po natin sila ng water pump. May water pump po tayo mga kabebe. Sa ganito talagang paraan mga kabebe ay kailangan mo talaga ng water pump in case of emergency katulad po nito. Yarn. Ang init-init, ang silaw-silaw po ng araw. Kasi nga ay morning na morning, kasing ganda char. Kumikinang. At yun nga mga kabebe, pinapastol po natin yung mga alagang itik po natin kung saan po ay nasasanay na silang kumain po ng organic na pagkain. Dito po na area mga kabebe ay marami pong kuhol. Ito po yung kailangan ng mga itik natin para yung, kasi alam naman natin yung kuhol ay high protein. Kailangan natin yon sa mga itlog nila para yung shell nila ay sobrang kapal-kapal. Kahit pa ibala sa kanyon, di yun mabuak. Bot-bot na po. At yun nga mga kabebe, ito na po yung mga alagang itik natin, kumakain na po. At yun nga, andito din po yung mga duckling natin, andun din yung mga duckling natin, kumakain din po ng organic na pagkain. Nandun po sila mga kabebe. Yan, palay pong kinakain nila, may mga kuhol, pero yung maliliit, hindi pa nila masyadong nakakain yung malaki-laki. Kaya sinusundan po ng mga ito, malalaking itik natin. Magkatabi lang po yung mga itik natin mga kabebe kasi nga ay isa lang po yung water pump natin, kaya ay pag may tubig, pwede natin ilagay dito. At yun nga mga kabebe, pupuntahan na naman po natin yung mga itlog natin kung ilang itlog ba ang meron po tayo kasi nga tapos na nating napastol po yung mga itik natin at duckling. At yun, mag-update ulit tayo kasi nga marites yung duckgirl nyo. Aw, ikaw pala yung marites. <laughs> At yun nga, magdaan-daan tayo at baka mahulog pa tayo sa maling tao. At yun nga, mag-update nga ulit tayo mga kabebe. At yun nga po mga kabebe ay nakapulot po tayo ng mga itlog. Ngayon po, ang napulot po natin ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na 3 pa po mga kabebe. May mga itlog pa pong hindi pa natin nakukuha. Doon na area po, hindi pa natin nakuha doon. Pero yun nga mga kabebe, kasi nga kahapon ay 12 na 3. Kanang nagpundo siya ba? Kasi nga hindi pa talaga namin makuha-kuha kung ilang itik ba ang nangingitlog kasi nga sa kabila po, yung itik ko po ay andun po sa kanila. May mga, hindi ko pa po alam ilang itik po yung Nakanabitang nagsagol ba, nagmix yung mga itik ko. Kaya hindi ko makuha-kuha kung ilang itlog ba talaga hanggang saan aabot yung itik po, ilang percent po ang nangingitlog. Ngayon po ay mga nasa 80% pa lang po ang nangingitlog po sa mga itik natin. Kasi nga pag ganitong gala po ay aabot po tayo ng 90% yung kuan natin. Kasi nga ay natural lang po lahat ng pinapakain po natin sa mga alagang itik natin. At yun nga mga kabebe, may share lang ako sa inyo na mahalaga din po. Sa mga nag-aalaga po ng mga itik nung mga panahunan pa ng katulad po ng pamilya ko po, yung papa ko, tas yung kuya ko, yung mga kamag-anak ko po. Ang ginagamit po nilang method is 10:1 po ang pag-aalaga po ng itik. Ibig pong sabihin ay sa 10 babae ay isang lalaki po. Pero hindi ko po yun ginagamit na method mga kabebe kasi nga ay iba-iba din po yung paraan po natin ng pag-aalaga po ng mga itik po. Katulad ko po ay hindi ko po sinusunod yung sa kanila na sinasabi nila 10:1. 10 babae tas isang babae. Kasi po mga kabebe, ito po ay mahalaga po talagang isi-share ko sa inyo. Pag yung mga itik natin ay kulang po sa lalaki tas sobrang dami po din ng babae natin, malaking problema po din yun mga kabebe kasi nga ay may posibilidad talaga na malaki talagang problema mga kabebe na yung mga alagang itik nating babae ay hindi po nabibridan ng mga lalaki. Kasi nga po ay ginagamit natin yung method na 10:1. Eh sa akin po mga kabebe, ang mangyayari po kasi mga kabebe ay papaliwanag ko po sa inyo. Kasi nga pag 10 babae nga po mga kabebe tas isang lalaki ang magbe-breed po ng 10 babae, ang problema po nun mga kabebe ay, oo, mabibridan niya po, pero totally yung 10 babae hindi niya po yun mabibridan kasi may mga lalaki din po mga kabebe na hindi po nagbe-breed po ng babae, kundi ay wala lang siyang ginagawa, sama-sama lang po siya sa mga babae. Paano pag kininta mo yon na 10:1, eh, yung 10 na binadget mo para sa isang lalaki ay hindi mangingitlog yung 10. Yun po yung punto ko po mga kabebe. Kaya po ang ginagamit ko pong technique mga kabebe ay hindi ko po ginagamitan ng 10:1, kundi ay ginagamitan ko na 10:4 po, 4. Kasi nga yung mga lalaki ko mga kabebe, sobrang dami po ng mga lalaki ko. Kulang pa nga yung mga lalaki ko. Kasi nga, ngayon po, yung mga itik po natin, ang mga lalaki ko po is 100 plus. Eh, samantalang yung iba, problema po ng lalaki. Eh, sa akin po ay lalaki, mahalaga yung babae mga kabebe. Sobrang halaga po kasi nga sila nga po yung nangingitlog mga kabebe. Sila po yung nagpo-produce po ng itlog natin.
Mangitlog din po yung itik sa sobrang taba mga kabebe. Pero pag nabridan din yung mga itik natin ay maraming similya talaga mga kabebe. At yun nga mga kabebe, ang ginagamit ko po ay yung method ko po. Hindi po ako gumagamit ng 10:1, kundi ginagamitan ko ng 10:4. Yun nga mga kabebe, yung target ko ngayon. Kaya masasabi ko nga nasa 90% po mangingitlog po yung mga alagang itik natin. Yun po yung inoobserbahan ko po kasi nga base nga po sa mga experience ko at nakita ko, minsan kasi yung mga nag-aalaga ng itik ay kunti lang po talaga yung lalaki. Kasi nga takot sila yung babae ay masira daw yung matres. Totoo naman po yun mga kabebe kasi may mga lalaki kasi na pag alam nilang babae niya yan, tinitira ng kapwa nila itik, yun, eh magsiselos, parang tao din yan sila mga kabebe yung mga lalaki. May mga itik din sila mga babae na yun lang talaga yung laging binibridan nila. Lagi yun lang talaga. Pag may makita silang may ibang nag-breed doon, tas yung galit, kaya yung ginaganon nila yung matres, yung pitan po ng pangitlogan po ng alagang itik natin, ginaganon po yung kanang tuway kung silang sipit ba na kaya kanang gahubag ba, yung naggahubag ang ilang matris, kaya yun ay hindi na po yun makakaitlog po yung mga alagang itik natin kasi nga yun po yung daluyan po ng mga itlog niya. At yun din po yung iniiwasan natin mga kabebe, pag may makita po tayong ganong itik na mahilig po magganon po ng matris po ng itik natin, ay automatic na yun natin i-dispatch kasi nga ay perwisyo yun. Hindi natin yun kailangan kasi perwisyo talaga. Yun nga, hindi yan sila nagbe-breed. Masyado yan sila agresibo. At yun nga mga kabebe, lagi kong sinasabi na wala naman talaga sa kung ano yung gusto mo. Dapat nga po mga kabebe, maging open-minded po tayo at subukan po natin kung ano po yung mga alternative at diskarteng ginagawa po natin mga kabebe. Ito po yung tinatawag na diskarte mga kabebe. Maging open-minded ka po sa mga sinasabi ng mga kakilala mo. Wag na isang yung may nagsabi sa'yo, tas wala kang pakialam. Kasi sa ganitong negosyo mga kabebe, dapat ay maging open-minded ka. Ito po ay sinishare ko po sa inyo bilang isang mangiitik po, ay mahalagang mahalaga ito. Sa mga nagtataka po, eh bakit 10:1? Yun po talaga yung ginagamit ng iba. Mas marami po ang nagpapalo doon kaysa nagpapalo sa 10:4. Ako mga kabebe, suggest ko po talaga sa inyo, base sa mga experience ko, experience ng kuya ko at pamilya ko po, ito po yung ginagamit nilang method. Kaya ay kung gusto mong subukan, nagtataka ka ba't hindi nagbibuwelo po yung mga itik mo, kasi siguro ay isang problema po yan, kulang ka po ng lalaki. Dapat po ay maging Balanse yung mga lalaki natin sa mga alagang itik nating babaeng nangingitlog. Kasi nga doon tayo kumukuha po ng itlog sa mga breeder po na mga lalaki natin. At yun nga mga kabebe, yun lang yung mai-share natin ngayon na importanteng importante po talaga na malaman po ninyo. At yun nga ay hindi pa nga po tayo tapos po namulot ng mga itlog. At ito nga tatapusin po natin mga kabebe kasi nga ay masyado nang marites yung duckgirl nyo at marami pa po akong ginagawa. Magluluto pa yung duckgirl nyo. At ito nga mga kabebe, may mga itlog pa nga dito hindi ko pa nakuha. At yun nga po yun mga kabebe kasi nga 11:03 na po tayo kaya tatapusin ko muna ito mga kabebe. At yun nga po mga kabebe ay nakapulot na po tayo ng 3 ngayon kasi no, last video ko po ay dalawang araw na nang update tayo ng itlog po ng mga itik natin na nangingitlog. Ngayon po ay 13 po na 3 mga kabebe, 13 na 3 po ngayong araw na to. Kasi kahapon ay konti na lang din kulang para mag 13. Ngayon po ay 13 na po talaga mga kabebe. 13 na 3. Eh, ang maganda doon mga kabebe, nangingitlog po yung mga alagang itik natin na hindi po tayo nagpapakain ng kung ano-anong mga pangpaitlog, pa-vitamins po sa mga alagang itik natin. Ito po yung maganda mga kabebe na kumikita ka po pero hindi ka po lumalabas ng pera. Ito nga po yung sinasabi ko, marami nga pong pera dito sa duck farming. Pag alam mo lang po yung tamang diskarte, ay panalong panalo ka po mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching! Ito.